Pupunta ako doon sa Daya, kila Auntie Diling at saka kay ano, kila Auntie Bebot. Si Commander Myrna. <laughs> Bye-bye! Magbabahay-bahay kami. Hmm. Mamayang hapon, lalakas na naman to. Waig na to. Tapos yung aakyatin namin doon, ako po, ang dulas. Nagalis. Tudo nga tudo kami, tapos sampay nga. Mm. Narigat ti Magna. Ito'y tipang. Ito'y banbantay. Oh, sinong gusto magbakasyon? Punta na dito. Naku, walang ano, walang sarukod. Si ante. Sayang yung ano, sabsabido ko, sinira ng kalabaw. Mm. Sayang. <laughs> Walang maulam ng sabsabido ko. Mm, ayan mo nga, ante, napanam nga.
Una, picture na ko rin ah.
Tarabtab.
Alak ti tartarabtabon at picture mo.
<laughs>
Ore ka. Nay.
Ni, nagado. Ay. Ni. Awan mga mga nita, antay.
Maka ano, nahandang amo kita ubing.
Mm. <coughs> Natuyo na yung lalamunan ko pag akyat dito.
Ala, ang picture.
Tarabtab, in Ilocano. Hmm.
Ilocano kayo ko na.
Sige, kabil mo tante.
Ay na.
Ala. Awan pa sa rukod na ah. Wala pa yung saklay o ano, tungkod. Pero <laughs> talo pa ako. Ang bilis umakyat. Dito sa napakaputik na daan. Na but, buti na lang yung buta ko masikip. Pag hindi ito masikip, mahuhuli yan. May iwan yan sa putik. Nako po. Malapit na kami sa kalsada.
Yung namog na sila anday tao.
Haan.
Sige.
Ah, tigi.
So di kadengdengdengan ni tatang mo dito.
Nangangag ko na ito, di ubingak, tigi. Hindi ka mo kasta dayta.
Hindi sila, yan pa nagukran ti bulong na.
Ah.
So ti alaan mo dati yan ang masidan.
Oh, dayta nga ko na, malambot na tangkay, haan.
Aan, iya po na laan.
Ah, oh, yung ano lang, parang usbong lang.
Di dati tatang nyo nalay nga at dengdeng ti kastoy.
May proseso ba yan?
Kitaan na.
Mm. Tigi.
Ito ito.
Inuulam pala to. Parang labong na maliit pa kukunin na.
Oo.
Oh, okay.
Kaya na di ay. Sige nga masida. Kita hindi on ananak awan pa Hindi.
<laughs> Wala pang Jollibee.
Wala pang Jollibee. Ay, kami sa taas.
Eh ngayon, ako, salamat naman at kami nandito na. Nandito na. Mm. Sa kalsada. Oh. <laughs> Doon tayo. Grabe.
Dagiti ti sabsabidukaw.
Mm.
Sidan ti Ilocana, Ilocano.
Mm.
Kam labong ko ang kamarunggay, nasagpaw na naimasan.
Mm. Mm.
<laughs> Naraman na.
Naraman. Ah.
Nagadugayan dito.
Mula dan sa.
Nagtugunay mula dan atan tas ni nagkasabong na ni.
Mm.
Oh. Nagadaw.
Kuwan ko man, oh. Makaala niya.
Dragon fruit mo ito, ito nagkalat-katan na basti pa ito bunga na nay.
Mm. Ah, may bunga.
May bunga.
Yung iba nagbebenta na dahil ano na, hinog na.
Kung eh. Babasi na pa.
Ang dami nga sabsabido ko dyan, oh.
Gado nga ro. Tan dan agbungan to malang dati mer masih dan to malay bunga na.
Ah, talaga?
No nga maala dati sabong na nga daytoy. Agbunga.
Mm.
Masida mo lang sagpaw mo lang marunggay wala sa luyon.
Kasla singkamas. Di bunga singkamas. Ah, okay. Panghilod? Hindi naman.
Si dekorasyon.
Ah, hindi ko rin ikabil mo yung bote. Malapit na kami. Maputik. Kaya matagal kaming naglakad.
Mabalis na dahil ito.
Hmm. Ada aso dan sapay, nako. Sino?
Taga Rivera.
Ah, Rivera. Di Santa Monica. Nakapang kami dyan, ante. Apang ko inyag D J, bayad D J ko. Inanak na natong, ijay Santa Monica.
Ay, napangka.
Well, ni, adan taray na ni, sida.
Ah?
Ay, saan?
Ano yan?
Kasla.
Nakadang na pangay.
Ni Cesar, naka, umakyat.
Ay, dalawa.
Uwan. Ang hirap. Patarik. May aso yata dyan. Kagpakadwata ka tayo bibot.
Ang unang tapay ta.
Hihingi rin ako ng mga halaman, ante. No, ito yung ma- maalak nga madawat ko dito eh. Ang tataba ng mga kambing.
Parten.
Naparten!
Parte na luton.
Nakaparti kayo! Nakaparti kayo, nakaluto kayo! <laughs>
Luton.
Nalutong D J ko, makaldeng. <laughs> Good morning sa inyong lahat.
Luton dahil panan.
Aray ko, ang init.
Akala ko kung sino
Sasalita kanina na ano, kaya pala.
Sabi ko na parte, hindi kalding.
Ang damagin ni kami nga parte.
<laughs> Santi Bebot.
Awan pa, kinakati, ano yan?
Eh, pagkain.
Nagala kami tarabtab.
Dahil tarantad dito.
<laughs> Ay, naka.
Doon, sa daanan.
Oh? Ay, kasta, ano ko.
Sure ni.
Mm.
Ganyan ko.
<laughs> Pasalubong niya.
Kunting pagkain, saka isang
Salamat po. Mm-mm.
Ito, may pasalubong din ako.
kunting na
Mm. Kaso, wala akong maipakain pa dahil hindi pa ako nakakaluto. Pagod ako.
Si Uncle Arlene, nandito ba? Ah, nagluluto na. Uncle, kumusta?
Hindi. Wala, walang nagluluto.
Sandali kay isiparit ko yung kanti diling.
Oo. Oo. Bakit na? Saan kayo galing na Amsala?
Pakikuha ante.
Saan kayo galing na?
Di balay. Nagapo kami di balay.
Hmm. Naamot.
Kaamom la katsira kami mat.
Well, ayun. Galing sa ito. Ay, aba.
Nay, kanyam da ito.
Aba, ang galing naman.
Mm.
Thank you, ah.
Agbugbugong kayo pa eh.
Hindi ako nagbabagoong.
Suda nga eh.
Sino sila man
Kano gimata bugong ka kung ano bugong nga aramang. Bugong magayam nga dati sabaw na, sa bali. Yung
Ewan ko kung makakaulam sila.
ay, istak mo lang, hindi naman napapanis yan.
Ay, ganun ba?
Pag may bisita ka, di, ano, ipangsawsaw mo na okra.
Ayan. Eh, kung alam ko lang sana na ano, na nandito kayo. Sa nag-order si Katag, sumabanak ko na.
Tapos, nandiyan ba anak ni Jenny ka?
Ayan, nandun sa laot. Ay, doon sa Bag- Bagyo ata.
Oh, bigay mo sa anak. Ah, bakit? Oh.
May pinuntahan sila doon.
Ito, bigay ko ka, auntie.
Ayun pala.
Oh, may juice.
Oo, thank you, ah.
Tapos, it, oh, panghalo mo sa ano, pansit. <laughs> Sardinas. <laughs> Ito, bigay ko kay Auntie Diling to. Mm.
Oo, sige, thank you, ah. Sa anong anak pa, mga nakaluto ko, mga antay ko, ma.
Ang aga-aga pa.
Ay, sabagay. Sige, ano rin.
Ay, nakaluto kan.
Oh.
Awan pa, mami, nagsakit ti bukod ko.
Ipagluto ni G R nga si Kagluto.
Nagsakit, nagsakit ti bukod ko niya, pati ko.
<laughs>
Sakit.
Kumusta?
Hello, good morning. <laughs> Ito.
Kaya,
Oh. Ito, pansit oh, lagyan mo ng ano, ng sardinas.
mm,
Lagyan mo ng malunggay.
Kami nga, og, kami nga ugot parya.
ayun.
Oh, igigisa mo lang. Okay.
Kita ba ba?
Doon sa
Galing kami sa bahay.
<laughs> sa Jollibee. Wala kaming dalang dala Jollibee.
<laughs>